2 kilong kasim, bagong katay.
Miss Ganda, anong hanap?
Kasim daw, sabi ng amo ko. Yung bagong katay.
Bagong katay naman lagi yung tinitinda namin. Ito, malaman. Pisilin mo. Parang braso ko.
Sige, yan na lang. 2 kilo.
Yung braso ko, gusto mo ring pisilin? <laughs> Machong macho to.
Ayoko nga. Bakit ko naman gagawin yun?
Basta, pag bibili ka ng baboy, diretso ka na dito sa pwesto namin ha. Libre pisil ng braso ko. <laughs>
Ewan ko sa'yo. Akin na yung binili ko. Hahanapin na ako ng amo ko.
Huy, parang kanina ka pa nakangiti sa kawalan na. Anong naaalala mo?
Yung tindero ng baboy sa palengke kanina.
Sabi ko na nga ba, anong nangyari?
Oh, wala naman. Ang pogi niya lang. Nakasando lang. Kaya kitang-kita ang pagkamacho. Lalo na pag tinatadtad niya yung baboy.
Talaga?
Oo. Kahit tumatagaktak na yung pawis niya, parang ang bango-bango niya pa din.
Ganon?
Oo. Eto pa. Sabi niya, pwede ko daw pisilin yung matipuno niyang braso.
Ay! Pinisil mo?
Hindi pa. Nahihiya pa kasi ako.
Sama ko sa'yo sa palengke, friend. Gusto kong makita yung lalaking yan.
Makikipisil ka rin?
<laughs>
<laughs>
Good morning, Miss Beautiful. Ano sa atin ngayon?
Ano daw bibilin mo?
Naririnig ko, Glo. Hindi naman ako bingi. Binabasa ko lang yung listahan ni ma'am.
Sige lang, Miss Beautiful. Kahit hanggang bukas ka pa dyan.
Ah, buto-buto daw. Ah, buto-buto pala. 3 kilo. Saka pork chop. Yung walang masyadong taba. Saka daw, ano pa, manipis yung hiwa. Ganun daw.
Areglado! Sandali ah. Ihahanda ko. Ipipili kita ng kasing ganda mo. O, eto na. Dinoble ko ng plastic yan ah. Para di ka mahirapan. Hep!
Ah, inaabot ko na! Akin na!
Dali lang. Hingin ko muna yung number mo para may kakwentuhan naman ako pagkatapos ng trabaho. Pwede?
Ito yung number niya. Save mo na.
Glo!
Kunwari ka pa. Unang kita mo palang may gusto ka na dyan eh.
Tumahimik ka nga, Glo. Huwag ka nang sasama sa akin sa susunod, ha?
Salamat, Glo! Ano, Elsie? Tawagan kita mamaya, ah.
Bahala ka.
Bolo daw. Pero maghihintay ng tawag yan.
Luka-luka. Marinig ka.
Ay, sakit ng likod ko. Ayoko talaga yung araw ng laba.
Kahit may washing machine? Ang dali nga maglaba eh.
Ang sakit kaya sa likod. Yuyuko ka pa din madalas.
Sino kaya to? Number lang.
Baka yung mataderong macho yan. Sagutin mo na dali.
Hello?
Hello, Miss Beautiful. Oh, buti naman gising ka pa.
Sino ba to?
Si Diego, yung binibili mo ng baboy sa palengke.
Ah, patulog na din ako maya-maya pero pwede naman tayo mag-usap sandali.
Buti naman. Gusto ko kasing marinig yung boses mo bago ako matulog. May boyfriend ka na ba?
Wala pa. Ikaw, tawag-tawag ka dyan, mamaya may girlfriend ka.
Wala. Ikaw pa lang kung sakali.
Day off mo bukas, Elsie ah. Dito ka lang. Magtutulog maghapon gaya ng dati?
Hindi. Aalis ako bukas.
Himala! Saan ka naman pupunta?
Niyaya ko ni Diego na lumabas. Pupunta daw kami sa Star City. Bukas na daw ulit.
Wow! Enjoy kayo ah!
Sigurado. Baka nga hindi ako makatulog kasi sobrang excited ko.
Nag-enjoy ka ba?
Oo. Ngayon lang ako nakapunta dun eh. Hindi naman kasi ako naglalabas. Kahit kasi ang tagal ko na dito sa Maynila, hindi ko pa din alam yung pasikot-sikot.
Ganun ba? Hayaan mo. Babalik tayo ulit doon.
Nag-enjoy ka din ba?
Oo naman. Lalo na nung nakasakay tayo sa Seahorse Viking ba yun? Ang higpit ng yakap mo sa akin. Parang ang na-enjoy ko eh.
Nakakainis ka talaga.
Miss, dito ka na bumili. Wala lang si Diego ngayon. Pinasama kong umangkat ng baboy sa Bulacan.
Ah, sige po. 3 kilong pata po. Pakihiwa na.
Ah, miss, matanong ko lang ha. Kayo ba ni Diego ay nagkakamabutihan na?
Ho? Bakit niyo ko naitanong?
Eh, wag mong mamasamain, miss ha. Pero tingin ko, kailangan mong malaman. Yang si Diego, dating bilanggo yan. Kalalaya lang yan mula sa preso nung isang buwan.
Talaga ho?
Pero kahit ganon, mabait na bata yang si Diego. Masipag, mapagkakatiwalaan. Naiiwan ko nga mag-isa dito sa pwesto.
Ano? Dati daw bilanggo si Diego?
Oo nga daw, Glo. Natatakot ako.
Nakakatakot nga, Elsie. Kaya pala ang galing humawak ng kutsilyo.
Ang laki-laki pa naman. Baka isang araw, ako na yung tirahin.
Oo, tapos isilid ka sa sako.
Saka ako itapon sa ilog.
May nakita ka bang ilog dito, Elsie? Parang sa probinsya lang yun eh.
O edi, sa ilalim ng tulay. May tulay dito, di ba? Baka sa ilalim ng tulay ako itapon.
Nakakatakot, Elsie. Huy, hinahanap ka ni Diego. Ilang araw mo na daw hindi sinasagot yung tawag niya.
Ayoko na nga. Baka hindi lang baboy ang tinatadtad niya. Baka tao din.
Alam mo, kausapin mo kaya? Kahit sa kahuli-hulihang pagkakataon. Para naman hindi nag-iisip yung tao kung bakit bigla mo na lang siyang iniwasan.
Tingin mo, Glo, yun bang dapat kong gawin?
Oo, Elsie. Tingin ko yun yung tama. Huy, Elsie. Mag-ingat ka, ah.
Oo. Kaya nga tanghalian ako makikipagkita. Basta kapag wala pa ako ng 5:00, tumawag ka na ng pulis.
Sige, sige. Ingat.
O, di ba? Sabi ko sa'yo eh, ang sarap ng halo-halo dito. Pinong-pino yung yelo tsaka ang daming gatas.
Oo nga.
Elsie, kanina ka pa tahimik at parang balisa. May problema ba?
Diego, pwede ba akong magtanong?
Oo naman. Ano ba yun?
Totoo bang dati kang bilanggo?
Oo, Elsie.
Bakit ka nakulong?
Pwede bang huwag na nating pag-usapan? Total, nakaraan naman na yun eh. Ang mahalaga yung ngayon, di ba?
<clears throat>
Huy, Elsie! Nasaan ka na? Buhay ka pa ba? Pinakaba mo ko ng sobra-sobra.
Okay lang ako, Glo. Bukas na ako ng umaga uuwi ha. Gabing-gabi na.
Isan ka matutulog?
Dito muna ako sa inuupahang kwarto ni Diego.
Oh, siya. Mag-ingat ka, ah.
O, sa'yo na din tong blouse na to. Hindi na sa akin magkakasya yan. Isama mo na din tong shorts. Bagay yan dyan.
Mamimiss kita, Elsie.
Ano ka ba? Pwede naman tayong magkita kapag off mo. Ayaw na kasi akong pagtrabahuhin ni Diego. Lalo na at buntis na ako.
Mag-iingat ka. Tawag-tawag ka, ha?
Oo, Glo. Tatawag-tawagan kita.
Mahal! Dinalhan kita ng manggang hinog. Ano, ipaghihiwa ba kita?
Ang bango-bango. Sige, isa lang.
Paano? Kumusta ka naman?
Okay lang. Hindi lang ako sanay na walang ginagawa. Nakakapanibago.
<laughs> Masanay ka na. Dahil dito sa bahay natin, ikaw ang reyna. Kain na. Mahal, nabilang mo ba yung ipon natin? Magkano na?
Malaki-laki na. Halos 200,000 na.
Sakto. Ayaw na kasing magbenta ng baboy yung katabi naming tindero. Bibilin ko yung pwesto na para magkaroon na tayo ng sarili natin. Yung ipon natin, pwede na rin panimula. Papalago natin yan.
Oo, Diego, masipag ka naman at may awa ang Diyos. Dear Love, sa ngayon, unti-unting lumalago ang sarili naming pwesto sa palengke. Likas na mabait kasi si Diego. Padami ng padami ang aming suki. Nagsusupply na din kami ng baboy sa mga kalapit na karinderya. Mula sa maliit at mainit na kwartong inuupahan namin noon, nakapagpatayo na kami ng sarili naming bahay malapit sa palengke. Hindi ko pa din alam kung bakit nakulong si Diego, pero tingin ko, hindi na mahalagang alamin pa. Minsan man siyang naligaw ng landas, ang mahalaga ay tinatahak na niya ngayon ang tamang daan. Kaya sa mga kabisyo na nakikinig sa istorya ko, sana kapag nakatagpo din kayo ng taong tulad ni Diego, huwag niyo sanang pagkaitan ng pagkakataon, lalo na kung sila ay porsigidong magbago.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio. Basic! <laughs>